Good morning! Ako nga pala si Bryan, OFW dito sa Japan. Tara, samahan niyo ako sa journey ko. Eto na nga, trabaho na, makalipas ang mahabang bakasyon sa Pilipinas. At kung makikita nyo, nagmi-meeting-meeting muna kami bago pumunta sa site. Check na rin ang attendance. At eto yung site nga pala namin sa araw na to. Ayan, kung makikita nyo. Bigyan ko lang kayo ng konting idea o share ko na rin sa inyo guys kung ano yung trabaho ko. Nasa Civil Engineering Department po pala tayo, pero hindi po ako engineer. Ang ginagawa po ng kumpanya namin eh gumagawa ng mga solar panel o solar farm. At operator din po pala tayo ng mga heavy equipment machinery dito at saka kagaya na lang ng backhoe, iba't ibang klase ng backhoe at saka mga loader, ganyan, bulldozer, yan. Kung tatanungin nyo ako guys, wala po akong experience sa mga equipment na ganyan. So dito lang po ako natuto kasi ginusto ko talaga matuto. Ayan, kung makikita nyo, yung machine na yan, yan yung ginagamit sa pagtistis ng mga sanga-sanga, mga kahoy, mga ganyan, mga ugat-ugat na tinatanggal sa site namin. So ang purpose niyan para tistisin o gawin pino yung mga kahoy para maging fertilizer din sa lupa, ganyan. Etong location nga po pala, may malalaking puno po dyan. Pinagpuputol po yan, mga pine trees, ganyan. And then yung mga malalaking puno na pinagputulan, binebenta po yon. And then yung maliliit na sanga-sanga, yan, tinitistis, ginagawang pino para maihalo sa lupa. At saka may permit po yan sa government, kaya don't worry, legal po yan. At ito, ibang location na to. Ayan, kung makikita nyo, ayan yung ginagamit ko sa pagpatag ng lupa o sa pag-ground leveling. At saka, ito nga pala, yung mga screw na ibinabaon sa o pundasyon ng solar panel. Ayan, ibang site na rin po yan. Kung makikita mo, probinsyang probinsya talaga o kabundukan. At ito naman sa ibang location naman. Kung mapapansin nyo, iba yung nasa dulo ng bako kasi pang ano to, pansalansan ng mga pinagputulang malalaking puno, ganyan. Parang kamay siya, yan. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung tawag yan, nakalimutan ko na eh, di ba? So, isa yan sa ginagamit natin dito sa Japan, sa kagubatan, yan. At ipapakita ko nga pala sa inyo kung gaano kahirap kitain ng pera dito sa Japan. Ganito po ang sitwasyon namin kapag summer at lunch break namin. Ayan. Ano, simula ulo hanggang paa, talaga mababasa ng pawis po yan. So, mababasa, matutuyo, mababasa. Ganun po ang sitwasyon namin dito. Maraming beses na ako muntikan sumuko, umuwi ng Pilipinas. Pero sabi ko, hindi. So, sobrang hirap, pero kinakaya para sa pamilya. So, ayan, <laughs> kita mo, ang laki ng pinayat ko dyan kasi ang hirap talaga. Hindi ganun kadali. Akala nyo lang madali, pero kinakaya. So, butil-butil po yung pawis ko dyan. Makikita mo, yung braso ko. Ayan, no? As in, butil-butil po talaga. Sobrang init kasi dito talaga sa Japan kapag summer. Alam na alam ng mga nandito po yan. Ibang-iba yung init dito kumpara sa init sa Pilipinas. At eto naman, dumako naman tayo sa ibang site. Ayan, kung makikita nyo, nagbabaon din kami ng mga screw dyan o pundasyon ng mga ano, ng mga solar panel. Ayan. Kami nga din po pala nag-i-install ng mga solar panel at karamihan ng kasama ko puro Vietnamese. At kadalasan sa site location namin, kung makikita mo, ganito po kagaganda ang mga puno na pine trees na pinuputol namin dito. <laughs> So, legal naman kasi may mga permit naman yan. At eto na po, Halos patapos na kung makikita nyo yung solar farm na ginawa namin. Ayun na nga, shoutout sa kumari kong maganda dyan, kay Lady V. Ayan, lagi nakasuporta at lagi nanonood ng mga vlogs natin. Maraming maraming salamat at sa mga patuloy na sumusuporta po sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo.